Hello, magandang umaga. Isang araw na naman ngayon ng ating day off. So sa umagang ito ay nagkakaroon tayo ng yayaan ng ating tropa at pupunta tayo ngayon sa park gamit lang yung ating bike. So tara, samahan nyo kami. Magpunta kami ngayon doon sa lugar na kung saan madalas pinupuntahan ng mga bikers dito sa Canada. Tara, let's go! Ano, maganda yung sinag ng araw ngayon. Maganda sa outdoor activity. At makapunta tayo ngayon sa park at makapag-bike. Summer na summer yung dating ngayon. Dito nga pala ay special yung ano natin. Special yung lagayan ng bisikleta natin dahil mayroon tayong tool room. Nandito matatagpuan sa ating ano. Kukunin natin yung ating bisikleta dito. Yan, ito yung tool room namin. At yan, ang ating kalagayan sa ating bisikleta ngayon. Pupunta na tayo sa park na kung saan magtatagpo ang ating mga tropa. Let's go! Ang ganda ng sikat ng araw. Perfect na perfect timing para sa pagbibisikleta. Dala natin yung tropa natin dito. Malamig ah. Boy, tara na. Mana?
Yawi.
Ay, ay.
Yawi, nag-outfit ko niya.
<laughs> Pang ano ah, pang outdoor. Outdoor outfit. <laughs> Gising na sila?
Oh, gising na siguro.
Uy, tara, bike tayo. Ah. Dito agi. Dito sa simento agi. Ang ganda ng panahon ngayon. Perfect timing sa ano, pagbibisikleta ngayon. Nagbike po si ano to na dis by Ryan, no? Kauban sila? Ha? Ito na. Mingaw na po ko sa muang bahay sa una niya. Oh. Wala na yung tao ah. Yes, nice kayo panahon karon.
Nata lang yung antirapa lagi.
Aman.
Yung antirapa.
Kani? Oo, sa kuan ra ni siya sa Amazon. <laughs> Gi-order ako ba.
Oo,
<laughs> Tagkuan ra ni 19. Oo, 19 25 ana.
Plus tax.
Oh, plus tax na siya. Tulo ni siya ka kuan lens. Puro polarized.
Oh, polarized.
Na siya pang night vision at saka pang kwan, pang buntag. Pre kay malingaw man ka sa asa mo kapadong. Uglaya na ka, ulit ta. Uli. Ang gwapo nga kuan sa beach lagi itong tawagan ng oy, St. Quintin. Perfect gyud kay timing ron ba kiting adlaw. Dili siya ka init. Doh, dako agro oy. Ayaw sa dugi kay moagi sa mi.
Walang
Mahadlok. Mahadlok na ka og ano. Lo lo lo, dako kayo. Babae. Pudel ra ba ang ano, pudel.
oh.
Lahi. Tsada kay mga outfit nila. Ako ra may nakakuan diri.
Exactly, magkang itom ko.
<laughs> Agpaitom gali ta. Bugnaw kay diri no. Nice kayo ba. Dari ko nagtambay ganin na bay. Aw gahapon.
Yan lagi, na ka nakabantay ko
Nay tripod na bili no. Nay tripod.
Wala lang ako kabantay nga ikaw to.
Kulay green na kong suot nga long sleeve. Gwapo kayo ang kuan diri oh. Ambience. Nasa gubat tayo ngayon. Ng ano, ng puno ng mga kahoy. Mga senior citizen na. Ito, kasama ang anak ko. Sada kayo ah.
Yan, bilang ngagi ni.
Lah, flat man. Naplatan. Na swimming pool no?
Ini tulog tiris ba?
Oo. Di ba kay agian man sad ka ganina.
Ayan.
Naa park dire oh, pwede po dire mag kuan ba? Grill grill.
Ano?
Ala, layo pa yan.
Oh,
Nasa Hamil pa yan eh. Rohamil pa yan, ano na yan, kalsada na yan. Di ba adto kas Depords? Kanang pinakaunang stoplight gikan dire.
ako na yung kakuan.
Amo ni iyang kanto dire.
Ako na yung kapay.
Ha?
Kapay.
Chapais? Dili, Chapais ilaha man to Jason.
Dumpay kani. Ay, dumpay ka na pa ganito ba?
Oo. Kabantay ka tong tindahan og generator nga Honda.
Oo.
Oo mo to siya katong nailuwi nga atbang niya katong murag kuan po to siya, murag car repair shop. Mo na siya dire. Kanto niya. Lagpas na ta sa Shell. Sa Shell nga katong gasolinahan. Kapoy si ate oh. Kapoy. Ta, priority ta na.
Tsada kayo view diri oh. Yeah. Oh, gani. Murag naatas ka na gyud ba?
Ano na yun?
<laughs>
Yun, wala ko sa pulo.
Famous lang nato ni kay samtang wa pa ta ma-expire sa ato ang kontrata.
Famous lang kunin kay taga ko bike.
<laughs> Usa pod ni sa makamis ba nga activity diri. Malingaw ka sa diri pagkuan, agi-agi. Bugnaw kayo. Pero naman sa inani nga kuan sa Pilipinas bay, sa mga park ba?
Wala na lagi pero wala na kayo una-una sa Pilipinas.
Labi na sa Davao.
Nanay kay mo tupa pabugas.
<laughs>
Siguro ta dito gabukal permente.
O gani. Mahadlok man ka maginani-nani nya inig uli nimo walay bugas.
Wala bugas, sayangan mo ka sa bugas.
<laughs> Oh.
Sayangan mo ka sa yun mo nang banan ka ginasap sa kwarta.
Oh.
Diri kay ano nakag diri kay unahan mo na ng Ginoo no. Sakto lagi unahan yun ang Ginoo. Kwarta rin sulod nimo.
Oh. <clears throat> Sa Davao, wala man ko kangadtog Davao pero ang ilang gipanghambog didto kay peaceful kayo ba?
Oh, ano rin mo to hindi mo daw rin.
Ay, ikaw kay nakangadto mo gyud ka personal.
Oh, ano rin daw.
Nice kayo dito.
Dapat ang nagsabi Japo may nagay may kapambar. Ay, dai ko dito park dito nga pare nana.
Oh?
Libre. Tagum, kadto ta makanang tanang ra.
Oh. <clears throat> Unsa may syudad dito ba eh? Kanang upat man na ka division ng Davao.
Na may Davao City, Digos, daghan oy.
Di, Davao di ba? Na may Davao, Davao, Davao de Oro, Davao Oriental, Davao Occidental,
Oriental. Kuan na
ug Davao de Oro. Katong Davao, Davao City lain po to siya, di ba?
ato na ito ginasa.
Dako, di ba naupat upat ka division man ang Davao?
Ang Davao nga South katong sa kuan Oriental o sa kuan.
Oh.
Ang diri Tagum, ang dito, ang diri na sa Cotabato, kuan kana Kidapawan.
Mati, Kidapawan.
Dito na pikas di Kidapawan, Digos, muna sila nga Davao.
Di ah,
Ang dito sa Pikas, Tagum, walang mga kuan wa.
ang Mati, layo pa tong Mati.
Mati, dili na sa Tagum, na sa South na siya sa kuan na pabaybay na siya.
Dako gyud kayo yung region ng Davao rin, no? Kay siya ra man ang bukod tangi gyud nga na-divide sa apat. Ana ng Lumber Park da unahan.
Ang kanto ani bay padong ila Jason.
Ah, lagi.
Datos na Isugas.
Sino lagi ni sino?
Sino? Oo. Sa may Isugas to. Ani ka umato kag CJ bay ani ka liko mawala ka. Ana, padong ka didto. Dol na ta sa Lumber Park. Naka.
Ay, ano na yung mag-charge.
Oh. Ang katong scooter kay mangamba man ka basi mo kalit kalubat. <laughs> Impas siguro.
Ko try mo para to kay metro.
Ha?
Ko try mo taingan ba.
Oh. Mahadlok ka samtang nagbiyahe ka ba, naaragi mo una-una nga mating makaabot pa kaning baterya to sa akong <laughs> destinasyon. Anyag malubat kay na ni impas. Di ra ba gyud matulak ano?
Tulak. Tulak man problema lang. Kuan ko.
Maglakaw.
Oh, ay, dagko niya.
<laughs> Itulak nimo jadi ka malakaw. <laughs>
Makabalos gid mo scooter. Ito sa sakyan sa scooter yung mabawa mo ra.
Tara pre, diretso tayo.
Dito ka nagpa-bike, pre.
Ha?
Dito ka nagpa-bike.
Oo. Ay, ilang beses na ako mo.
Araw eh, no?
Ha?
Magandang liwanag eh.
Oo. Maraming beses na rin ako dito ano, pabalik-balik. Kasi pag sa winter, lagi ka lang naman nasa bahay. Lulok-lok lang. Ano tayo? Mayroon ng ano dito. Mayroong last ditong bandaan tapos.
May GoPro ka pa na, oh.
Ah, oo.
Nagbibideo ka niyan.
Oo.
<laughs> Hello!
<laughs> Si hi sa ating ano.
Mga followers niyan.
<laughs> Ang laki ng <laughs> ano natin, tawag nun. Chance na maggala-gala ngayon ba?
Oo.
<laughs> Ayun na yung ano, yung pinaka downtown. Yung tawag nun, yung Pont Laviolette.
Ang unang dating tayo, diyan tayo dumaan eh.
Oo. Downtown na ba tayo ngayon?
Ha?
Mag downtown?
Di ko lang alam parada.
Dito na tayo, kaliwa. Mag downtown. Ah, dito. Pwede rin doon. Dito na lang. Ha? Dito ro.
Ito eh, bago nga dun eh.
<laughs> Bago yung ano mo, bike mo ah.
Hindi, kaila kwenta, kaila...
Alexander?
Oo, tinawag ako ni AJ, kunin ko yung isa.
Ah.
Hindi ako.
Maganda, maganda pag ano. Nagbabike nga lang ako araw-araw sa ano, trabaho.
Oo.
Bike lang. <laughs> Dito tayo, kakanan.
Deports na to, nagme-merge ulit tayo sa Deports eh. Hanggang doon lang kasi yung bike lane eh. Dito rin tayo lalabas noon kung dito tayo, doon tayo ano, dumaan kanina. Diretso na to doon sa may ano, downtown. Ayun guys, nandito na kami ngayon sa downtown Trois-Rivières. Tamang-tama yung dating namin, may ano, may barko. May bagong daong na barko. Ang laking barko oh. <laughs> Parang speedboat lang. <laughs> Saan na tayo? <laughs> Na-shoot tayo rito ah. <laughs> Pre! Na-shoot kami rito. Dead end. <laughs>
Alex na nanalo ah.
At yun na nga, mga ilang sandali pa lang ay nakarating na tayo dito sa ating pinaroroonan na lake. At hindi na tayo nagsayang pa ng oras at nag-set up na agad tayo dito para makaluto na sa ating dala-dalang mga pagkain. So inyong nakikita naman kung anong mga handa natin. Mayroon kaming dalang mga beer, mayroon kaming dalang ulam, at mayroon kaming dalang kanin. At nag-barbecue na rin kami dito kasi pagdating namin ikumpleto yung mga gamit. Mayroong ihawan, mayroon ng upuan, at ready talaga sa ano, mga picnic na activities dito. So itong makikita natin dyan, nandyan yung lake sa harapan natin. At plano nating maligo mamaya-maya lang. So hinahanda lang muna natin yung pagkain para may makain tayo mamaya-maya. At ito yung view dito sa lugar na to. At makikita natin na mayroong tubig tabang talaga na pwede nating pagliguan mamaya. So ito yung ating activity ngayong weekend, Sabado. At kasama natin yung ating mga tropa. At ito, may plano tayong maliligo dito sa lake na to. At antayin na lang nating maluluto yung ating pagkain at makakain muna bago maligo. At ating pinuntahan kung anong status ng tubig. Eh, sa itsura pa lang mukhang malamig na talaga. So makikita ninyo guys, sa lugar na to eh napakagandang lugar para sa pag-picnic talaga natin. So hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana suportahan nyo rin ulit ako sa ating mga travel sa susunod pa nating mga video.